Happy, happy Friday to all of you once more. And it's time for all of us again to listen to the word of the Lord. Please watch this and listen to God's word until the end of this Bible verse. And today's Bible verse is taken from the book of 2 Corinthians chapter 7, verse 9 and 10. Now I rejoice not that you were made sorry, but that your sorrow led to repentance. For you were made sorry in a godly manner, that you might suffer loss from us in nothing. For godly sorrow produces repentance, leading to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produces death. And in Tagalog, ngayon ay nagagalak na ako sapagkat ang kalungkutang iyon ang ginamit ng Diyos para akayin kayo na pagsisihan at talikuran ang inyong pagkakasala. Kaya't hindi kayo napinsala dahil sa amin, sapagkat ang kalungkutang buhat sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi at pagbabago tungo sa kaligtasan. Ngunit ang kalungkutang dulot ng mundo ay humahantong sa kamatayan. Mga kapatid, muli ang Bible verse na ito po. Dito po sa sulat ni Pablo sa Korinto. Ang mga taga-Korinto po ay nasaktan sa pagsulat sa kanila ni Pablo. Tunay, ang mga salita ng Panginoon Diyos ay masakit. Katulad na nabanggit sa atin sa Hebreo, the Word of God is sharper than any double-edged sword. Sometimes we need to be sorrow. We need to be touched by the Word of the Lord. We need to feel the pain of God's Word in order for all of us to understand what's going on in our life. In this Bible verse, nakakasakit po. Nasaktan po ang mga taga-Korinto. Tayo kaya, sa panahon natin ngayon, nasasaktan pa kaya tayo sa salita ng Panginoon Diyos? Hindi natin alam. Kapag tayo ay nasaktan sa mga salita ng Panginoon Diyos, ito ay magdudulot sa atin ng kalungkutan na magdudulot naman ito ng tunay na pagsisisi na upang ito po ay magdala naman sa atin ng kaligtasan. Katulad na nabanggit sa atin po sa Bibliang ito, sapagkat ang kalungkutang buhat sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi. The Lord chastened us. The Lord loves us. Those who have been loved by God need to be chastened. So we need to be hurt by God's word.
So God's word sometimes hurt us and made us sorrow. But this is very important for all of us. Kasi nga kung minsan, kung hindi pa tayo masaktan, hindi pa natin nare-realize na tayo ay nagkakamali. Pero kapag tayo po ba ay nasaktan, nalulungkot po ba tayo? Dito po ang Panginoon Diyos. Dinadala tayo sa kalungkutan dahil sa mga kanyang mga salita na narinig natin upang tayo po ay magbago. Nais ng Diyos na magbago tayong lahat. Ikaw, kapatid, nasasaktan ka ba sa salita ng Panginoon Diyos? O hindi na? Tandaan ninyo, ang kalungkutan na dinudulot ng mundong ito, ito ay magdudulot lamang ng kamatayan. Ngunit ang kalungkutan ibinigay ng Diyos sa atin dahil sa kanyang mga salita, ito po ay magdudulot sa atin ng tunay na pagbabago at magbibigay sa atin ng tunay na kaligtasan. Kaligtasan na ating inaasam upang makapiling natin ang Panginoon Diyos. Tandaan natin, mga kapatid, godly sorrow brings repentance. Ang tunay na kalungkutan mula sa Panginoon Diyos, magbibigay ito sa atin ng kaligtasan. Magandang umaga po muli sa inyong lahat.